tag mga egsoon no? mga egsoon diha ni Kristo mga no, niya kong devotion karon na nabasa o gusto lang nako na nga uh, share sa inyo no? ah, uh, mensahe ni siya sa mga labi na no sa istanan o labi sa mga batangon ah, uh, makita nato diri sa Ecclesiastes 11 11 9 12, 10. Gingon diri Tambag alang sa mga batanon do, sige na nato ni nadungog Sa mga wali kita sa mga uh, verse Na uh, i-share Pero gusto lang ako ni uh, I-share no, uh, Para reminder po sa tuwa Labi na sa mga batanon Gingon diri no uh, Bisaya ni siya Mas nindot nga Bisaya ni siya na masamtan ito Gingon diri nga Mga batanon Pahimusli ang inyong pagkabatanon kay mo yun ninyo no? paglipay samtang batan-on pa kamo buhata ang gusto ninyo o ginaot nga maangkon ninyo ang inyong pangandoy naa no, mga batan nga gusto nilang buhaton makapot ila mga batan nila ang pangandoy sige okay, no buhata maayo na pero naay pandiri uh, kanang pahimangno apan timan i eh nga hukman ka mo sa Diyos sa inyong pagabuhaton. Kaya na buhaton, naagyo'y hukom. No? Naagyo'y siya mga consequences. Naagyo'y siya ay mga dangatan. Either maayo or daotan Ang hindi no? Sa ayaw itugot ang bisag unsa nga makapag o makasamad sa inyong balatian. Ang hindi makasamad, makapag-uol kay dili kamu magpabilin magpabiling sa dugay ng panahon. Yes. No? Kita, ayun, magpabilin na to kay tao raman ta. Mangang no, timan iyon. Busa, hinumdumi ang inyong magbubuhat. Amen. No? Samtang batan-on pa ikaw, sa dili pa mo ang mga makasubo ng mga adlaw o katuigan nga muingon ka, dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Amen. Praise God, no? Ni ana unyang panahona, hanap na alang kanimo ang kahayag sa adlaw, sa bulan, o sa mga bituon. O kanunay lamang magdagong bisan human sa ulan. Ano yung gusto mga ginikanan, mga lulog-lula, Murag, no? hanap na kayo, hanap na, oh, mahadlok na sila maglakaw. imo hmm? pa dadre. Ni panahuna ang mga buktun nga manalipod kanimo mangurog na. Amen. I Ug ang mga tiil nga karon ligon pa kabsa nagumoy. Matan-on. Mag binantayon jud ta kay di na magpabiling himsog. Pasko, mabuti panahon nga parehas tong lulog lula, no? Jutay na lamang usap ang ipon nga usap mo sa imong kanon. Ug mahanap na kayo ang imo pananaw. Amen, no? Ako gani oh. <laughs> mo. Ah, jutay na kong ipa. jutay ang ipon, 39 ipa. Tapos, tagwapot na pilay edad, mga sinta. Amen? So, mabungol ka na o lugos ka na gani makadungog sa hangilis sa galingan. O sa gitugtog na huni, apan mumata kabisan sa awit lamang sa langgam. Amen mata na lang ka bisang awit sa langgam na po'y uban na hinakatulog kay tiguang na mahadlo ka na sa mga habog na dapit o piligro na alang kanimo ang paglakaw-lakaw Amen mga, mga mga idaran mga tiguan maraghinay na kay mo lakaw no piligro na kayo bisag pagtabok sa dalan abtan puti ng imong buhok maglisod ka na sa pagpusuroy-suroy o mahanaw na ang tanan mong pangandang Amen ila kita nga to sa puwianan tang dayon o may mahag magbako niya diha sa kadalanan Magbukto ang platang kadina mahulog o mabuak ang bulawang lamparan Magbukto ang higot sa timba sa atabay o madugmok ang tibod nga sudlan ng tubig niya tas abog ang atong lawas o ang atong espiritu mupauli sa Diyos na maoy naghatag ni ining tanan. Amen. So, matong nga ikso, no? Labi na mga batanon, on. Magmatngon kita. Magminan tayo, ta. Kaya di ta magpabiling batanon. Di ta magpabalid yung baskong himso. Magpauli yuta sa ato ang ginikanan. Dumdumi ang inyong magbuhat, Mga ang God bless.